Idol, paano umiwas sa stress?
Paano umiwas sa stress? Ang stress kasi nagre-release ng cortisol. Pag may cortisol tayo, magkaka-fat tayo sa tummy, magkakatigyawat tayo, di tayo makakatulog, hihina immunity natin. Yun ang power of the mind, tsaka power of positivity. Ganun din ang power ng negativity, tsaka yung mga tao nakakapag-init ng ulo natin or stress or sa work. So, importante yung ma-distress. Kagaya paminsan-minsan, punta ka sa beach, iwan mo muna yung phone mo, iwan mo yung problema mo, meditate ka, pray ka kay God, reflect ka sa sarili mo, ano gusto mong baguhin, mas gusto mong maging patience. Minsan kasi, yung mga nagtitrigger sa atin na magalit tayo, hindi sila sinasadyang galitin tayo. Nakakalabit nila yung past natin, yung kabataan natin, na late tayo, pinagalitan tayo ng teacher natin, or malakas tayo kumain, sinabihan tayo matakaw, na-hurt tayo. Kaya hanggang ngayon, pag may sinabi yung mga katrabaho, kapamilya, nakakahalubilo natin, nasasaktan tayo, kailangan ma-let go na natin yung ma-forgive natin yung past at matuto tayo, huwag na natin ulitin. Kailangan natin mag-move on. Kailangan natin forgiveness, thankfulness kay Lord for each day, may buhay pa tayo para magbago, tsaka makatulong sa kapwa, be, be a good example. So umiwas sa stress, live by, uh, by kumbaga, mabuhay tayo ng papano gusto natin na itrato tayo ng tao. So kumbaga, pag may nakahalubilo tayo, tratuhin natin na mabuti para mabuti rin ang trato sa atin. At kung alam natin na makakapag-stress tong ganitong bagay, ganito, ganyan, iwas na lang tayo para walang stress, walang gulo. Yun lang ma-advise ko. Tandaan nyo, tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.